Siya si Dante ang top one dyrroth sa bakuran nila. Sa video nga nato ay ipapakita niya sa inyo kung paano gamitin ng tama si Dyrroth. Nakita niya nga dito na may digmaang nagaganap sa pagitan ng dalawang grupo. Kaya lakas loob niyang tinulungan si Balmond, sa kasamaang palad ay nasawi ito. Nakita niya nga dito na natataranta ang kalaban dahil low H P na sila, kaya inultihan niya ito, kaso sa hangin tumama. Mukhang nagalit ang mga kalaban sa nakita nila, kaya sinugod nila ito at tinipihan sa mukha. Dito nga ay nais niya magpalakas kaya sinubukan niyang kunin dito yung red buff. Hindi ko alam kung anong pumasok sa kanyang kasukasuhan, iniwan niya nga dito yung red buff na parang nothing happened lang. Hindi niya na alam ang kanyang gagawin kaya dumiretso na lang siya sa mga kalaban na para bang baliw. Napadaan nga siya dito sa mid nang bigla niyang makita na may kaguluhang nangyayari sa paligid niya kaya nakisali siya dito. Pero kahit anong gawin nilang tatlo ay di pa rin uobra ang kanilang lakas laban kay Moskov. At ayun, sama-sama silang nakatulog sa tabi-tabi. Dito nga ay nais niya sanang ipagpatuloy ang kanyang pagre-red, nang bigla niyang makita ang mga bandidong mga kalaban. Hindi na siya nagdalawang isip na sundan ito. At ayun ang napala niya, maaga tuloy siyang nakauwi. Grabe talaga, isang hakbang na lang sa base ay di niya pa magawa.